Okay. Ito na yung kabuuang porma ng bahay, mga kamukil, oh. Yan. So, yan na yung kabuuang porma niya, no? Papunta dito. Napakalaking bahay, no? Yan. So, dito sa harap magkakaroon pa tayo ng design dito na concrete cladding, no? Yung design natin dito. Oh, balak ko pang lagyan ng ano, no? Dito sa harapan, canopy. Concrete canopy. Itong mga bintana na to. Oh, saka na yan, panghuli na yan mga kamukil, titirahin pagka matapos na sa pag-flooring ito dito, no? Itong pinaka-driveway. Palibot doon sa bahay, no? Palibot hanggang sa likuran. Mula dito yung ating pag-flooring nito. Mula dito mga kamukil, oh. Yan. Papunta doon. Yan, papunta dito yung ating pag-flooring. So tatambakan pa to. May reference na kami nito mga kamukil. Yan, papunta dito. Ito yung ating flooringan. Palibot dito. Yan. So ito dito, pwede na sanang bubungan, no? Pero pina-stop ko muna kasi kailangan yung mauuna sa pagbubong dito. Itong part na to. So, kung may masusubra sa bubong, dito natin ilalagay. Kung halimbawa wala siyang sobra, so bilihan natin yan. Kasi hindi yan naka ano, pero may ano niyan mga kamukil, may sobra kasi itong bubong na in-order ko. Kaya tama-tama na siguro to, no? Uunahin lang muna dito para sigurado tayo. Ano? Dito. So yung ginagawa, pinaprimeran yung mga iniispatan ng mga welding, no? Tama sa welding. Tapos ikakapbras pa yan bukas. Papakapbras ko pa yung may mga simento. Pero dito na yan, pagka mabubunga na, saka ikakapbras. Ayan na, itong mga rafter natin. Okay. Dito sa loob, ito na yung forma. Ano. Pasok tayo dito. So ganyan mga kamukil, oh. Nagkakabit tayo ng J-clip, no? Meron tayong dalawang ginagamit dito, J-clip at saka angle molding. So mahirap hanapin ito mga kamukil, oh. Okay. Dalawa sila, Master Boyet dito, saka si Idol, no? Ay, Master Boyet, tapos-tapos yung ginagawa niya. So hinihintay na lang na matapos sa pag-primer. Bukas makaumpisa na yan sila sa pagbubong, no? So next week mga Master Boyet, panabo na yan para sa second floor doon. Right, ating lababo, ito na yung update mga kamukil, oh. Previous upload natin, ito palang framing yung nakikita natin, wala pa siyang flooring. So ngayon, nakaano na si Dudong, oh. Nakabutas na dito sa gilid para sa ating pagbabakal. Yan, oh.
Palibot na yan. O bukas to siguro. Mabuhusan na yung madong, no? Buhusan daw, sabi ni Dudong, no? Kasi sa kanya yung tuka dito. So malamang yung maiiwan dito. Sila Dudong sigurado maiiwan to dito sa project. Master Bonnie. Kasi magta-tiles sila dito. Ito, ang laki ng ita-tiles dito. So yung tiles nito, na-order na namin sa City Hardware. Hinihintay pa lang namin yung mga out of stock sila, no? Na kung saan doon tayo pumupunta na City Hardware, no? Nasa ibang City Hardware. So yun yung hinihintay namin. I-deliver pa. Well, Master Bonnie, patuloy yung pagsisit up dito sa ating sanitary and then plumbing natin, no? Yung nakikita nyo may tabas, yun yung ating plumbing. Alright. So, tatambakan ni ninyo itong flooring, no? Gravel bedding tayo na. Pagkatapos mag-gravel bedding, flooring ito na Master Bonnie bukas. Tato pag Master Bonnie, pwede na maka-flooring, no?
Oo, gani, pwede na.
Yan. Pati doon sa kabila, pwede na flooringan, no? Puntahan natin mga kamukil. Ready to flooring na yung ating mga CRs. Dito, ito mga kamukil, hindi pa talaga namin nagalaw, no? Kasi may safety kasi dyan na existing. Kailangan tibagin, pasipsipan. Yun yung request ng kliyente. Ayan. Ito dito. Yan. So, ready to flooring na to. Paglalatag na lang ng ano nito. Fuel bukas, no? So naantay-anay na to mga kamukil, may antay-anay na to, pero i-sprayan pa siya. Pagkatapos latagan natin ng moisture and vapor barrier. Ito mga kamukil, lalatag natin. Okay. Ito yung ilalatag natin na barrier. Para sa ano, yung pinaka-purpose talaga nito mga kamukil, yung mga moist. Di ba napapansin nyo mga kamukil, minsan nagtataka tayo sa bahay, sa ground floor may bumabasa na mga part kasi doon pumapasok yung mga tubig mula sa ground. So makakatulong tong ganito mga kamukil. Parang harang sa barrier siya, no, para sa mga tubig na dadaan sa ilalim ng ating flooring, no. Halimbawa, nasa mababa na parte ang iyong bahay, problema ka sa tubig kasi madalas pinapasok ng tubig doon sa ating flooring. So yun yung ating kailangan. So yung mga ceiling natin dito mga kamukil, update tayo dito. Pamula dito sa pinaka hallway. Dito hallway to mga kamukil. Tapos na, dana, no. Metal spandrel yung gamit natin dito. Pagdating sa mga rooms mga kamukil, nag-UPVC panel ceiling tayo dito. Ito yung mga ceiling natin dito. Ang napapansin nyo, ang pinakamalaking kulang dito is itong paintworks, no? Dito, kwarto din to. Napakalaking kwarto, ayan. So, Ceiling natin, naumpisa na. So dito na lang yung kulang mga kamukil, pinapa-stop ko muna dito kasi hindi pa yan na finish yung pagpapalitada din, yung pag-concrete natin dyan sa may butas na yan. So yung purpose sa butas na yan mga kamukil, air vent yan, no, o ventilation, bawat rooms. Isa yan sa pinaka-epektibong paraan upang mabawasan yung init sa loob ng bahay, no? Kung halimbawa dito na part mainit, walang hangin pumapasok dito sa mga bintana, kahit ceiling pa lang yung gamit natin, okay okay yan, no? Kasi mainit dito, walang pumapasok sa mga bintana dito na hangin. So, ang init dito sa kabilang kwarto, itatapon niya doon sa kabilang kwarto. So, dahil dito na kwarto, dito pumapasok yung hangin, malakas yung pasok ng hangin dito na part, malamig dito. So, yung malamig dito, itatapon niya rin doon. Ano? So, yun po yung diskarte. Kapag wala tayong aircon sa bahay, papagawa tayo, wala munang aircon, ito yung gagawin natin. Ceiling fan lang yung gamit natin, electric fan. So, ito yung pinakamabisang paraan, no? Para ma-minimize natin yung init ng bahay. O, parang ventilation siya between rooms and the other rooms. Yan. So, dito, yung ating ceiling. Done na siya mga kamukil, oh. Napakaganda. Diretsahan yung color nito isa, no? Pagdating dito, sa hallway na naman, ayan, oh. O, isa din. Isang kulay lang sila. So, papunta tong kusina. Isang kulay lang. Yan. Paglabas natin dito sa kusina, ito kaagad yung bubungad sa atin. Malawak na malawak na area. Yan. Yun yung exit door niya. May CRs dito. Napakalaki ng CR. At din yung ating ceiling, ayan na, no? Patuloy yung spandrel mula sa mga hallway. Pagdating dito sa kanilang dining area, naglalagay tayo ng design. Ito, may strip light to dito mga kamukil. Maganda yung design dito. Kasi dito malalagay yung kanilang dining area. Oh, yan. Si Dudong, dahil tapos niya nang nabutasan yung kanyang ginagawang countertop dito. Tatabas na naman ng bakal, puputol ng bakal na tagsi 60 cm. So, double wrap din tayo dito sa design na ginagawa natin. Spandrel yung gamit natin dito mga kamukil sa kusina na to. Dahil papansin nyo, hindi ramdam yung init dito dahil sa napakalawak na space, oh. Pakalawak niya. Mataas tong part dito sa bubong mga kamukil, ah. Yung king post natin almost 120 cm tayo dito, eh. Yung tayo. So nag-double wrap tayo dito. Naglagay tayo ng kulay white pagdating dito sa kusina. Ayan. Tapos, para maliwanag siya, naglagay tayo ng tatlong ilaw. Meron center, dalawang pin light dito sa ating box. Pagkatapos doon, puro pin light. Tapos may kasama strip light. No? So halos-halos lahat dito mga kamukil, pinaubaya sa atin ng may-ari. Ayan. Pagdating naman dito sa sala, ito yung pinakasala nila. No?
Ayan oh. Ito yung design na ginagawa natin. UPVC na pagdating dito mga kamukil. Lahat ng mga rooms. O sala, UPVC. Yung ating gamit. So napapansin nyo, maliit lang yung sala nila. So si sir talaga, nilayout namin to, nandito yung may-ari, no? So yung TV dito malalagay, pero madalas daw kasi nasa mga kwarto yung TV nila. Kaya di bali daw walang TV dito. Kasi lahat naman daw nasa kwarto sila. O, bawat kwarto nito mga kamukil may TV. Ito yung isang kwarto dito. Ayan. Ito na yung design niya. Okay. Yung ating panel board o mga circuit breaker, dito natin ilalagay. Kasi yung palo ng pintuan nandito. Yung ating pintuan mga kamukil, 100 cm yung lapad nito. So yung palo ng pintuan nandito, matatago siya. So meron tayong ginagamit dito na 12 branch, no? O 12 holes yung ating panel board, no? Yan, dami, di ba? So lahat ng mga breaker na yan nagagamit. Walay bakante ani dolo na ah. Meron palang bakante mga kamukil. Just for in case mga kamukil na may idadagdag ng mga appliances, gagamitin to. Okay. So yung ating electrician lang ng bahala dito, si Idol. Sa lahat ng mga project natin siya na. Dati kasi mga kamukil, lahat ng project ko, ako yung mag-i-electrical. So ngayon meron na siya. So siya na yung ating ubaya yan sa atin lang. Check na lang mga kamukil. Check na lang dito pagkatapos. Alright, so yan lang mga kamukil. Maraming salamat, no? Yan yung ating update dito sa Catalunan Project.